Pabili nga po, pansit canton.
Anong flavor?
Extra. Magkano po?
sixteen.
Isa.
Isang egg. Ang dilim pa mga ka-viewers. Ang oras pa lang ay five. five pa lang. Nagising ako four thirty. Kaso, ayan, nagligpit-ligpit muna ako. Tapos ito nga, naisipan kong gumawa ng magbalot ng mantika. Wala namang pasok si Mia ngayon, kaya lang, di na ako makatulog kasi iniisip ko na wala pa nga akong binalot na mantika. Naubusan ako kagabi. Kaya, ayun, nung magising ako, dahil sanay nga ako magising ng four twenty, hindi na ako makatulog. Nagising ako ng four thirty. Kasi nga, nakasanayan na nga na ganong oras ang gising ko. So, hindi na nga ako nagpa-alarm kasi nga sabi ko, wag na mag-alarm dahil wala namang pasok si Mia. Kasi Christmas party ngayon ng ano sa kanila. Kinder ng mga nursery. So, sa Monday pa sila Christmas party. Hanggang Monday. Sa Monday na lang sila. Friday ngayon mga ka-viewers.
So, ang nangyari, hindi na ako makatulog. Dahil nung paggising ko ng four thirty, bigla akong naalala na naubusan nga pala ako ng mantika kagabi. So, dahil doon, dahil pumasok na yan sa isip ko, hindi na ako makatulog. Eh di, ganun din naman, di na rin lang ako makatulog. Di gigising na lang at gumawa na nga ng mantika at ng manahimik na nga itong aking kaluluwa. <laughs> O, di ba mga ka-viewers? Ganon. Pero meron naman ako ditong maligamgam na na tubig. Ah. Pero hindi pa ako nakapag-init. Yung natira lang yan sa thermos. Yung natira lang sa thermos na ma-, kunting mainit. Yun na lang muna. Pagtapos ko dito, tsaka ako mag-init. Kasi anong oras pa naman gigising yung mag-ama. Kasi nga, pag walang pasok si Mia, ang gising ng mga yan, mga seven na. Si Mia minsan eight pa. Eh, yung um, si Mister, pag ganyang walang pasok si Mia, kailangan gisingin mo yon. Pag hindi mo yung ginising, hindi yung gigising. Kaya seven ginigising ko na yun kasi papasok ng eight. Si Mia, hinahayaan ko lang pagka walang pasok. So dahil nga sa nag-aalala ako na baka may bumili, wala akong maibigay. Kaya ayun, hindi na ako makatulog. Ayan, ganyan talaga ang buhay ng tindera. Kailangan bago matulog sa gabi, ayos na ang lahat. Sa umaga, yung pagbukas mo ay lahat ng bibilhin ng customer natin ay ready na. Para naman makatulog tayo ng maayos. <laughs> Di ba? Ganyan kasi ako pagka may parang may gagawin pa kinaumagahan. Parang ano, parang pag nagising ako, ah, babangon na ako kahit anong oras para lang magawa na yung naiwan kong gagawin sa gabi. Minsan kasi pag gabi, ano eh, medyo ano na, pagod na rin talaga. Kaya pag sumapit na yung gabi, kasi pag gabi, siyempre mas matao. So, benta na lang muna ng benta. Kinaumagahan at saka liligpitin yung mga ibang ligpitin. Ayan. Lalo na pag ako talaga, pagdating ng nine, antok na. Kaya lang, inaabot pa rin talaga ako ng ten dito sa tindahan kasi hinayang na hinayang pa rin magsara. Ayan na nga mga ka-viewers, dyan na nga lang muna kayo. Limang piso nga pala itong binabalot ko. So, ito pala yung aking sampung piso. Ito yung sampo.
Te, papalit nga ako, te. fifty lang. Thank you.
Buti na lang may buenas na ako. May nagpapalit. Yan, ito yung aking sampo. Ayan na nga mga ka-viewers. Hanggang dito na lang itong aking vlog. Naisipan ko lang kasi sabi ko ang aga ko magbalot ng mantika para malibang naman ako at may katsikahan. Kaya kayo na lang ang chinika-chika ko. Ayan na nga, ito yung ten pesos. Kanina ito yung five ko. Yun. five ten. Ayan na nga mga ka-viewers. Bye-bye. Good morning to all. Happy lang ang life.